Nagpaabot ng kanilang pakikiramay ang Department of National Defense at Armed Forces of the Philippines sa mga pamilyang naulila matapos na bumagsak ang aircraft ng Philippine Air Force sa Agusan del Sur na ikinasawi ng anim na mga sundalo. Si Almar Forzuelo magbabalita.
Nakiisa ang Sandatahang Lakas ng Pilipinas o A F P sa Philippine Air Force sa pagdadalamhati matapos masawi ang anim na magigiting na kawal ng himpapawid na nag-alay ng kanilang buhay sa pagtupad ng kanilang tungkulin. Kung matatandaan, lulan sa Super Huey ng Philippine Air Force ang anim na sundalo para sa Humanitarian Assistance and Disaster Response o H A D R mission para tumulong sana sa mga nangangailangang komunidad na sinalanta ng bagyo, pero sa kasamaang palad, bumagsak ang nasabing aircraft na ikinasawi ng anim na mga sundalo. Ipinapaabot ng A F P ang kanilang taus-pusong pakikiramay sa mga pamilyang naulila ng mga nasawing bayani. Kaugnay nito, nakikiramay din ang Department of National Defense sa mga pamilya ng anim na sundalo ng Philippine Air Force. Sinabi din ng D N D na ang dedikasyon at sakripisyo ng mga nasawing sundalo ay hindi makakalimutan, lalo pat ito ay nangyari dahil sa pagbibigay ng serbisyo sa mga Pilipinong sinalanta ng Bagyong Tino. Para sa Diyos sa Pilipinas, kong mahal, Almar Forzuelo, S M N I News.